Kanang
I-send mo ba sa amin yung mga video-video mo?
Sino?
Wala pag i-send nimo ay.
Wa pa kay lubat lagi ko. Lubat ni kanina. Nanganak naman si Ninang Ali, ijang anak. Lahi kulo lang kuang ng buhok. Bako pa ganing inanak, lahi na color. Kawawa naman itong bata niya. Tingnan mo. Oh, tapos mong bata to sa taon, wa pa matimplahi ito gatas. Kawawa naman yon.
Ngayon, nakita ko yung palibhasa eh.
Katawa ng mga
Idol ko ang mga
Si Miss Beautiful yan from Quezon City.
April Boy Regino. Wala, hindi ko na makita si April Boy Regino. Nung time na nakita ko yon. Ngayon, nakita ko siya sa isang cover ng April Boys. Ngayon, nag-comment ako sa kanya. Nag-comment ako sa kanya, ha?
Wa man kani mo maduha ng imong unlan man ang core. Kaya adyo imong unlan. Ana ana ba ipa ana.
Naging okay ang aming
Nas buka dito. Is buka dito kay danis ko ang Miss.
Dahil medyo na-interest na kami sa kwento ng pag-ibig ninyong dalawa. Sa pagbabalik na
Face.